Yo, what's up guys? KalyePolitika nga pala. Ngayon guys, pag-uusapan natin ang Senate Bill one eight six three na tinatawag na Half Cup Rice Bill. No? So itong bill na to ay ginawa ng isang senator. No? So yung Half Cup Rice Bill is ano to guys, uh, kalahating tasang kanin. So uh, isinusulong to, no, dapat ang mga restaurant, mga karinderya ay magbigay ng kalahating tasang kanin, half cup rice, no. So ang gumawa ng batas nito ay walang ay walang iba kundi ang ating former Senator B B M, no, na ngayon ay presidente na ng Pilipinas. So ginawa niya tong batas na to, no, tong Half Cup Rice Bill. Hindi ko alam kung saan niya na, nakuha tong batas na to at uh, at uh, ginawa niya to. Pero ngayon nakapending pa rin sa Kamara. So ngayon, noong December three, twenty twenty-four, no, nabasa ko yung dyaryo ng Philstar, no, na isinusulong itong half cup, half cup rice bill sa Congress, sa nineteenth Congress na ipasa na. So siyempre, kailangan nilang magpano, magpabango sa presidente kasi ang, ang author ng batas nito, si B B M. Ang tanong ko rito guys, ganito. No, kasi ayon sa batas, pag yung hotel or karinderya hindi nag hindi nagbibigay ng ng kalahating tasang kanin, pwede siyang magmulta ng, sa first offense, twenty thousand pesos. Tapos, sa second offense, hindi pa rin siya nagbibigay ng half cup rice, magmumulta siya ng fifty thousand pesos. Sa third offense guys, no, pag hindi pa rin siya naghahain o nagbibigay ng ano, ng half cup rice, one hundred thousand pesos. So, ang tanong nito guys, paano ipapa-implement to? Kunyari ako, umorder ako. Um, Manang, order nga po ng ano, padagdag nga po ng kalahating tasang kanin. No. Tapos, hindi sumunod si ano, hindi, ay, hindi kami nag-aano niyan. Hindi kami nagbibigay ng kalahating kanin lang, dapat isang buo na. No. So ngayon, ako, eh, rereklamo ko yung owner. Kayo, Manang, hindi nyo ba alam na may batas na half cup price ginawa ni B B M? No, sa Senate Bill one eight six three? Pag hindi nyo ako pinagbigyan, na binigyan ng kalahating kanin, magmumulta kayo ng twenty thousand pesos. So, ididemanda ko kayo. So, sa tingin nyo ba guys, ako, example ako, mag-aaksaya ako ng panahon para idemanda o i-report yung ano, may-ari ng karinderya? Kailangan pa ba isabatas ang kalahating kanin? No? Talagang isabatas sa buong Pilipinas. No? Tapos para may multa. So, parang ano to guys eh. Parang eighty eighty na ano to eh. eighty eighty na batas. eight zero eight zero. Alam niyo na ibig sabihin niya, no? So, hindi ko alam kung bakit ano eh. Kung bakit niya na naisipan to. Pero, ang good side naman nito guys, Para makatipid kasi marami nga naman daw ano eh, marami nga daw nasasayang na kanin eh. No? Pero sa tingin ko kahit di na isa batas to eh. Pwede naman ganun eh. Kahit sabi mong isang tasa yon, kalahating tasa, napag-uusapan naman yun, hindi naman kailangan isa batas na yon. Matik na yon. No, ewan ko ba kay ano. Nako, kung malaman to ni Maharlika, ni ano, prinsesa ng mga puting ahas, sasabihin na naman ni Maharlika, bangag talaga. No? Tapos pag nalaman to ni Duterte, magmumura na. Tangina to ah. Magmumura yung si P R D na may ganun palang batas na ginawa si ano si B B M. So, sa tingin ko talaga guys, hindi na talaga to. Hindi na kailangan isa batas pa tong half cup of rice na to. So, pero ngayon, uh, isinusulong sa Kamara na nabuhayin o ipasa na kasi nakabinbin pa rin to itong half cup, half cup rice bill, Senate Bill one eight six three. So, i-google nyo na lang, Senate Bill one eight six three ni Bongbong Marcos. So ano guys, anong masasabi nyo sa kalahating tasang kanin na batas ni Bongbong Marcos? Comment down below. KalyePolitika nga pala guys.